Ha?
Lipay.
Ha? Nalipay ka? Hindi kayo matutulog dito sa gabi. Nag-ano kayo, nag-tent, kanang trapal. Mayroong groceries.
Unang uli gyud ko bisag tawag Tabuelan.
<laughs> Bata, tayo ano, pero may ang papa.
<laughs> Bisag tawag kog Tabuelan trabaho uli gyud mig magabi eh.
Uh-huh.
Balik adlaw buntag, uli na pud hapon.
Murag Brighton ra ba ni imong kuan ay, imong kinamanghuran?
Basin.
No, kasi pangalan nga nimo?
Jumil.
one plus one, two plus two,
Two. Four.
four plus five hundred. <laughs> Hello guys, ang hinanap po namin si Roger yung na-vlog natin sa nakaraan. Hinahanap po sa ating sponsor, uh, shout out ni Sir Steven and sa Melbourne, Australia, and Sir Jay Sayoki. So hinahanap po namin sila dito ngayon. Mga tao dito nag, nag ano pa rin, nagbarong-barong pa rin. Kasi patuloy ang aftershock. Basa.
Ayan. Meron tayong dalawang sakong bigas at saka groceries. Shout out uh, Steven Melbourne, Australia and Sir Jeff from U K.
Balik lang niya eh.
May hapon.
May hapon.
Ubos.
So ito po yung bahay nila. Sa nakaraan po, doon sila sa bahay ng kapatid ng tatay niya. So dito pa sila ngayon. Ilagay mo dito, dito lang.
Hello, Inday, masulod mi ha. Mm, mao na inyong balay day dire. Mm. Ah, matagal na kayong nakatira dito? Dugay na? Ha? So ano sila? Sa mga nakaraan po, eh, na-vlog natin sila. Marami ito silang magkapatid. Marami. So ngayon ang nandito, dalawa lang. So ang asa man imong papa ng trabaho.
Ang trabaho.
Sa mga bago pa sa ating channel, matagal na po silang iniwan sa kanilang nanay. So marami sila. Ilan kayong magkapatid lahat?
Otso.
Walo. Walo. I- pangalan to mo?
Darlene.
Jerlyn. At si pangalan?
Dreams try.
Ha?
Dreams try.
James Ray. Nagunsa man karon?
Nag-online class ta to niya. Napaw.
Walay signal? Oo.
Naa may signal pero napaw man.
Nag-online class, kaya nga nakahawak, hawak-hawak yung cellphone, online class. So sila na lang ang kausapin natin. So ito po yung bahay nila, oh. Wala, wala kwan, wala din eh. Bongbongin sa iyong papa.
Wala.
Mayroong pangdingding na, oh. Hindi pa nakabit.
Sa wali.
Oh, at saka dito sila magsaing. Oo. Yan. Sa nakaraang sa nakaraang vlog natin, doon sila nakatira sa ano, bahay ng tiyuhin nila. No, imo sa imo tong tiyo to dito sa una. Oo, itong balay imong inyong kuyan. Kini kinsa man ning balay din eh, inyo ha gini.
Ah, gihimong papa.
Ah, sa kanila daw tong bahay dito, ginawa ng tatay nila. So mayroong ano, mayroong pangdingding na. So ma, pila mo kabuk matulog ni? Gamay ra man eh. Ano ro?
Di man may diri matug adto.
Asa din?
Adto sa katong may kuan.
Hindi kayo matutulog dito sa gabi. Nag-ano kayo, nagtent, kanang trapal. Nga, kumusta man mo? Ah, nag-online class si Dodong. So, diyan ka lang ha, diha lang siya. Kaya nag-online class. Jerlyn, ikaw, nag wala day mag-class, wala mo online class. Unsa ka nga grade?
Grade five.
Oh. So, walo kayong magkakapatid. Nasaan nasaan yung ibang kapatid ninyo?
Ang usa ka nako nga maguwang kay naa sa Mindanao, da ang usa nako ka maguwang naa pod sa Naga, da ang usa kay nasa Danao, da ang isa nako nga kuya kay nasa Danao pod.
Oh, ano sila kanang nagkatag-katag din sila. Unsa ka nga grade?
Grade five.
Grade five. Si si yung kapatid mo?
Grade seven.
Grade seven. Yan, hayaan na natin si grade seven kasi nag-online class. At diha lang ka ha. Ah, ilang araw na mula ang lindol, pila na kaadlaw gikan sa paglinog, kumusta man mo dinhi?
Okay ra.
Okay ra?
Lang akong pamilya.
Ha?
Okay ra basta safe lang akong pamilya.
Oh, very good, no? Unsa man imong gibati ato nga paglinog? Kusog ka ito, no?
Nagkulbaan ra mi.
Ha, nakulbaan mo? Nanagan mo?
Wala. Pagkahunong na sa kanang lindol, dito namin naggawas.
Dito na mo. So nagawa kayo doon ng ano, yung tulda, yung tent. So hanggang ngayon guys, uh, nag-tent pa rin ang mga tao dahil po ay uh, ang lindol po pabalik-balik. Aftershock, malakas kanina nga, uh, dalawang bisis, tatlo, tatlong bisis kanina, malakas pa rin. Sa ngayon, patuloy pa rin ang aftershock kaya ang mga tao, mga tao tuwing gabi doon matutulog sa bakanting lupa, nag-tent. So mayroon kayong tent doon. Ya, mamaya, hapon naman, mamaya, moadto na mo dito. Mangaon mo daan. Mukaon mo daan. Oo. Asa man nagtrabaho imong papa?
Sa Tabuelan.
Tabuelan. Unsa may trabaho dito? Wala ka kibalo. Uh, na-vlog natin sila noon, kung sino nakapanood. Ngayon po ay pinabalikan sa ating sponsor. So, salamat talaga ni Sir Steven sa Melbourne, Australia. Sir J. Sayoke, maraming salamat po sa inyo. Mayroon kaming ibigay sa inyo. Uh, bigas. Ha? Happy? Bigas at saka kanang ano, groceries. Ha? So, kailan ba yun uuwi yung tatay ninyo?
Ano mang hap- hapon na.
Mamayang hapon? Araw-araw umuwi yung tatay niyo dito? Kada adlaw? Oo. Sige. Ito ah, mayroong groceries. Ha? Happy? Dong, natay groceries ha. Uh-huh. Ito, bigas. Ayan. Uh, so, mayroon tayong kuan ha? Mayroon tayong bigas ha? Ha?
Nalipay.
Ha? Nalipay ka? Oo. Dodong, okay ra madisturbo? Unsa natay bigas ha? At saka groceries?
Thank you.
Uh-huh. Okay, online, nag-online class. Ta, bukod sa ano bigas at saka bigas at saka groceries, mayroon tayong cash na ibigay. So kay Jerlyn na natin ibigay. So pwede ra kanang ihatag lang nimo si imong papa inog uli, ha? four thousand ibigay natin sa kanila. Baka mayroong gagamitan yung tatay nila. So ipalihog lang taghatag sa imong papa ha? Ha? Ah, sige. Ito. One, two, three, four. Na kay four, namoy namoy four thousand. So mamaya pag uwi ng tatay nyo, pakiibigay mo yan ha. Okay ra? Ha?
Salamat. Salamat kuya, nadungagan ang mga pagkaon.
Oo.
Sige lang gihapon og linog.
Oo. So makuyawan gyapon ta no kay sige linog no.
So yan po. Maraming salamat sa sponsor natin ngayon. Sila tala talaga ang pinuntahan namin dito ngayon. Matagal-tagal na itong hindi natin na ihati dito dahil po ay sobrang busy sa pamimigay ng ayuda. So hindi po tayo naka-timing. Wala po yung tatay nila dito ngayon. Nandoon sa trabaho daw sa Tabuelan. Hindi nila alam kung anong trabaho. So ito sila, wala to silang nanay. So nagkawatak-watak lang mga kap- magkapatid. Ang nandito, dalawa lang. So yan po, naibigay na po natin. Sana makatulong to sa kanila.
Thank, thank you ya kay nadugangan among mga grocery diri.
Oo. Sige ha, nya. Patuloy ka lang ha, nag ano, nag-online. Online class. Oh, kumusta ang pag-eskwela?
Kaya man
Okay ra? Grade seven. Oo. So, ang pira nandoon kay ano ha, Jerlyn ha. So, i- ibigay niyo sa tatay niyo pag umuwi yung tatay ninyo mamaya. Kada gabi, kada gabi mauli mong papa.
sa hapon or sa magabi ihan.
Ah, hapon minsan, gabi na. Oo. Ah, sige ha. Nakada, kasi ito pangalan nimo?
Jumel.
Jimuel. Mm. Mm. So, yan. Ato bang dire, mag-hi ka. So, ito po yung ano, bunso, mao ni sa kinamhura no. Ito po yung bunso nandito na, tatlo pala lang nandito ngayon. So, ang iba nandoon sa ibang lugar. So, ito po yung bunso, mag-hi ka, Jimuel. Uh,
Salamat kuya, daghan kay may bugas.
oh, mayroong gatas ha. Magmunggo dong, maglata mo munggo, munggo sa. Oh, napoy mga gatas yan, biscuit.
Dilata.
Dilata. Na ano ko ano eh.
Salamat kuya.
Oo. Asa yung papa ron?
Trabaho.
Ah, trabaho. Yeah, bye-bye na ato na me. Bye-bye na. Ah, bye na. So yan po guys, uh, alis na tayo. So yan po, maraming salamat again Sir Steven and uh, Sir, Sir, Sir Steven sa Melbourne, Australia and, and Sir J sa U K. Maraming salamat po sa inyo. So yan po, bye-bye na.
Ah, kay sa ate.
Hmm. Mahina niya.